Morning, mga lods. Ito yung gawan ko ng gapangan papunta dito sa taas. Yan. Kasi mahaba na. Ito gamit natin, mga lods, oh. Tali. Ito yan sa gitna. Para mahaba, mga lods. Haba na, oh. Tapos paipit natin dito sa ilalim. Para may kakapitan tayo. Yun. Haba na kasi, mga lods. Mikos-mikos lang to, mga lods, mikos-mikos lang. Bago tayo uwi. Kailangan natin to papagapang, mga lods. Si pasusunod dito yung ano na naman, upo. Ang ipapagapang natin. Dali lang naman to, mga lods. Tatlong puno lang to, mga lods, eh. Tatlong puno. Ah, bilis lang, oh. Diskarte lang, mga lods. Alas 9 na, mga lods, di pa tayo nakauwi sa bahay. Galit na naman sa atin yung misis nito. Yan. Tapos na kagad, mga lods. Pagapang na natin. Haba na, oh. May mga sanga-sanga na siya. Mga lods, oh. Haba. Ikot-ikot lang natin dito, mga lods. Para akyat sila. Kailangan talaga iakyat. Bawasan natin ng sanga sa baba. Ayos, mga lods. Thank you for watching.